Upang tugunan ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng mga nakagat ng aso sa lalawigan, nagdaos ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia ng Bataan Rabies Control Consultative Committee o BRCCC meeting noong ika-5 ng Setyembre.
Pero maganda rin kung meron pong mga suggestions, no, pagdating sa amendments sa bukal, iba pang mga nakikita ninyong mas epektibong paraan upang mapatupad at ma-regulate nga natin, no, yung ating mga aso, pusa, mga pets, lalo na yung pagbabakuna sa kanila.
Nag-ulat din si Provincial Veterinarian Dr. Alberto Venturina hinggil sa pagpapatupad ng mga epektibong ordinansa para sa pagkontrol at tuluyang pagsugpo ng rabies sa Bataan. Kabilang sa mga tinalakay sa pulong ang pinakahuling datos kaugnay sa mga kaso ng rabies, ang executive order para sa reactivation ng BRCCC, vaccination target at coverage at iba pang mahalagang issue kaugnay ng rabies control.